LTO PARANAQUE. Ayan, magpaparehistro tayo kay Blue. Yung Raider natin, 5 years na siya. Last December. So ngayon, ang mabilis, ang ano dito, ang maganda dito, mabilis lang ang proseso. So, unang step mo, papakita ko sa inyo. Yan, pwede punta ka lang dito sa ano, Windows 3. Yan, bigay mo yung ORCR mo. So, 1,200 para sa mga motor. 1,250 pala para sa mga motor. So, ngayon, pagkabigay mo ng ano, tatawagin ka na lang. So, yung motor mo, yung motor ko ngayon, nandun si Blue. Yung Raider na yun na blue. Ayan. So, pagkagaling dyan, bigay mo yung susi. Sila nang bahala sa motor mo. So, dadalhin nila doon sa inspection area. So, wala ka nang ibang gagawin kundi maghintay na lang at uupo ka doon sa waiting area. So, mamaya i-update ko kayo. Hintay na lang tayo doon. Ayan guys, oh. Dito, ini-inspection ng motor. Ayan, kung makabasa motor nyo, eh, okay na yung... Ayan, pang-apat na punta ko na yan dito kasi matagal-tagal na rin si Blue. Ayan, nandito na tayo sa waiting area. Wala pa masyadong ano, dumadating. Pero marami na nakapilang motor. Pati mga sasakyan, meron na rin. So, hintayin na lang natin pag tinawag na tayo. Para doon, renewal na ng rehistro. Dito kasi, inspection pa lang.
Smoke test na. Waiting na lang tayo. Galing tayo ng window 3, tapos window 11 na lang cashier. Pa-release na ng rehistro. Katatapos lang natin magparehistro. Tambay muna tayo dito sa Phoenix. Phoenix ba? Ayan, Phoenix. Pahinga muna tayo habang nag-aantay kay Commander. <laughs> So guys, ride tayo. April. Malayo pa naman. Pero kung may magyaya, pwede. Pwede na ibiyahe motor natin.